So good day sa inyo mga ropa. So for today's video nga eh, i-share ko sa inyo yung mga kaganapan o mga nangyari sa ginanap na Pistang Pinoy sa Korea 2024 mga ropa. That time mga ropa eh, pinapakilala na nga o magsisimula na nga ang parade mga ropa. So may parade nga nangyari dyan mga ropa. So ang saya nga dahil nga ang daming mga Pinoy, Pinay na naipag-participate mga ropa para sa parade na yan. So kanya-kanya nga sila mga costume o suot. O yung tinatawag nating traditional Filipino dress mga ropa. At nandyan nga din mga ropa ang Team Alas or ating national volleyball team mga ropa. Grabe ang saya niyan mga ropa. At nandito nga rin mga ropa ang SB19.
Hello, Korea! My name is Josh. Magandang araw po, ako po si Stell. Hello po. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Pablo. Ako naman po si Justin.
At syempre nag-perform din sila dyan mga ropa. At ito nga yung konting clip lang mga ropa. At nandito nga rin ang Horizon mga ropa.
1, 2, 3! Kamusta? Kami ang Horizon! Hello guys! Nice to see you here.
At nag-perform nga din sila mga ropa. At ito nga ang konting video clip na performance nila. At nandito nga rin si Zack Tabudlo mga ropa. Kaso nga lang sa Wishbus lang siya nag-perform at di siya nag-perform sa stage mga ropa. At nandyan nga rin mga ropa si Zephanie.
A favorite Wish Bus moment, Zeph?
Yan mga ropa. At naghandog nga rin siya ng isang magandang awitin nung araw na yun mga ropa.
Wow, honestly, every time na I'm on the Wish Bus, it's such a memorable experience kasi talagang talking with my seat and now, making myself crazy. My mind,
At nandito nga rin mga ropa si Ezay Belanio. At grabe, ang lupit niya mga ropa. Grabe talagang lalong kinanta niya anak. Yung kanta ni Freddie Aguilar mga ropa, grabe, goosebump mga ropa, bangus. At ito na nga mga ropa, yung parade mismo mga ropa. Ito nga yung parade na ginanap dyan sa Pistang Pinoy sa Korea 2024 mga ropa.
So ang dami nga mga Pilipino o Pilipina na naipag-participate talaga sa programang yan mga ropa. So ang nangyari dyan mga ropa, yung bawat lugar dito sa Korea, bawat lugar no, pero hindi naman lahat. Basta may mga Pilipino, Pilipina nakatira eh, sumali talaga sila mga ropa, no. Nag-participate talaga sila. So ang ginawa nga nila, suit nila yung mga Pilipino o Philippine traditional dress natin mga ropa. Yan mga ropa, nakita nyo naman, no. Talaga ang saya, talaga nag-costume pa sila mga ropa. So balita ko nga mga ropa, no, sinabi rin ng host dyan na yung mga ibang nag-participate nga mga ropa is galing pa sa Pinas yung mga costume nila, talagang pinagawa nila sa Pinas. Tapos tawag dito eh, pinadala dito sa Pilipinas, sa Korea, parang may magamit silang costume mga ropa. Ganun talaga pinaghandaan ng mga Pilipina o Pilipino yung event na yan mga ropa, grabe. Pero mga ropa, yan eh meron din, alam ko may, kasi tinapos ko yan mga ropa, no. Meron pa ano, merong ano yan, may price yan mga ropa, cash price yan mga ropa. Ang laki din mga ropa ng premyo dyan kung sino yung mga nanalo. So congratulations nga sa mga nanalo mga ropa. So ang nanalo nga dyan mga ropa is yung taga Seoul. At ang pagkakaalala ko ng mga ropa is yung malaking simbahan dun sa Seoul, eh yung ano nga, bali yung pare ang nag-lead sa grupong yun mga ropa. At sila nga yung first runner-up yata o nag-champion sila mga ropa. So ang saya talaga dyan mga ropa, no. Yun, no. Alam mo yung ano, isang kanta lang ang ginawa ng, isang kanta lang yung ginawa o yung sinayaw lahat ng nag-perform dyan mga ropa. Yan, no. Diba? Talaga namang saya, ang daming tao nagpunta. At hindi lang mga Pilipino mga ropa ang mga nanonood dyan mga ropa. Ang dami iba-ibang lahi na nakita ko, no, na nanonood dyan sa Pistang Pinoy na yan mga ropa. Talagang dinayo rin sila mga ropa. At saka yan kasi mga ropa, nasa harapan mismo ng ano yan, ng Busan train station yan mga ropa. Kaya talagang dagsain din ng mga tao. Kaya yung bawat alam mo bumaba o bago sumasakay ng tren, eh, napapatigil talaga dyan mga ropa. Ayun, no. Tingnan nyo naman ng mga ropa, no. So yun yung upuan, medyo maaga pa dyan, no. So nagkamali nga ako dyan mga ropa, hindi ako naupo <laughs> nung una. Nung bandang huli na ako naupo, nung nangalay na ako mga ropa. So ang dami rin talaga nagbibideo dyan. Ayun yung mga costume, oh. Ano kayang ano yan, no? Ano kayang national costume sa Pilipinas natin? Ano kayang province sa Pilipinas ang nagsusuot ng ganyang Katulad yan mga ropa. <laughs> Di ba nakakatuwa lang? Talaga namang ginastosan nila mga ropa yung mga costume nila dyan. Ito, di ko alam kung anong <laughs> hindi. Kanya-kanyang trip na lang yan mga ropa, no? Ayun, oh. Tignan mo naman, oh, di ba? Effort talaga mga ropa. Sa lahat ng ginawa nilang ano, oh. Pati mo yung payong, oh. Di ba? May mga ganun-ganun pa mga design, di ba? Kaya ang laki din ng price dyan mga ropa, no? Ang laki ng price. Ang pagkakaalam ko, nasa 80K sa peso, no? Yung nag-champion dyan mga ropa, no? Ang dami talaga niyan mga ropa. Sobra, ang dami nag-perform dyan. Yan ang tropa nyo. Pakita po siya. <laughs> May mga nakamaskara pa dyan mga ropa. Ayun, nakamaskara pala. Meron pa nga dyan mga ropa, nakabahag eh. Yung Igorot talaga. Igorot yung costume nila mga ropa. Grabe, ang tigas nun. Grabe, talagang nakabahag lang talaga. Ewan ko lang kung na-videohan ko dyan mga ropa yung nakabahag. Pero feeling ko, alam ko na-picturean ko yun eh. Parang dito na yata yun, yung mga, parang mga Igorot style yung ano, ang costume nila. Ayun, may mga Koreano talaga mga ropa. <laughs> Nakaharang ako eh. Oh, ang dami nagpunta dyan. Ito ano ba yung costume? Parang pang Maria Clara na bubulol lang ang ropa nyo. So, di ba mga ropa? So, ang dami rin mga vlogger dyan mga ropa. Ang dami rin talaga nagbibideo. Hindi lang mga Pilipino mga ropa, mga Amerikano. Katulad dyan mga ropa, Amerikano. Di ba? Tuwan-tuwa sila eh, oh. Talagang binidyohan din nila yan. Di ba mga ropa? Ang saya naman kasi. Ito, ewan ko ano to. <laughs> Pero di ba? <coughs> Effort talaga sila mga ropa. Di ba? Ang takay mo, ilang araw yan. Di lang isang araw na preparasyon yan mga ropa. Katulad yan mga ropa, oh. Di ba? May maskara pa, tapos meron pa sa ulo, tapos meron pang ano, ayun, oh. Grabe mga ropa, no? O si ate, oh. Si kuya, ano ba si ate, si kuya. Parang ano siya. Parang iba. Ayan mga ropa, oh. Di ba? Ito, ano sa United Filipino in Korea, ano, yun, may mga samahan din mga ropa. Yung mga may mga, ano, mga Filipino community dito mga ropa, mga sumali rin. Pero marami rin mga, oh yan, katulad yung mga ropa, may mga banner na yan, mga ano yan, mga ropa, mga Filipino community dito sa Korea. Ito mga Igorot mga ropa, nag-perform dyan sa harapan mismo ng Busan Station mga ropa. Yung sayaw ng mga Igorot pa.
Yung mga ano, mga Igorot yan ng mga ropa, yung mga yan. Pero mga Pilipino yung mga nagtatrabaho rito sa Korea. Mga OFW din yan. Yung iba naman siguro mga asawa ng Koreano. Di ba nakakatuwa? Kaya masaya talagang magpunta pagka may mga event na nagaganap dito sa Korea. So, sa totoo lang ngayon, sa totoo lang ropa, halos ngayon lang ako nakaka-attend ng mga ganyan.
Iba talaga ang mga Pinoy dito sa South Korea.
Ngayon yung mga host mga ropa, yung tatlong host nung araw na yan. Yung DJ ng Wish. Yung dalawa. Ito naman yung lalaki ng mga ropa, taga dito yan sa Korea mga ropa. Ang galing niya. Professor siya mga ropa. Professor siya. At alam ko, doon siya nakatira sa Daejeon. Dito nga lang malapit sa amin yan mga ropa. At yun mga ropa, so sa mga bago nga lang sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button para ma-notify kayo sa mga video ilalabas ko mga ropa. Stay safe, God bless, ingat mga ropa, bye-bye!